Grabe kung dumakdak tong rookie ng Lakers mga idol, siya ang dahilan kung bakit nakipag-away si Vanderbilt sa bola kontra sa ref nung natapos na ang laro ng Lakers kontra sa Bucks. Pag-usapan natin tong very first game ni Adou Thiero para sa Lakers. Sa mga hindi po nakakaalam, umakyat sa 2025 draft tong Lakers para lang makuha si Adou para sa 36 overall pick ng draft. Hindi lang siya nakapaglaro ng Summer League, training camp at preseason gawa nung nagpapagaling pa siya sa kanyang injury. Pero heto na nga siya mga idol. Makikita natin dito yung kanyang positional versatility, no? Kung saan at 6'6 ay tinatao niya si Cole Anthony na isang guard ngayon. Dahil sa switch, napunta siya kay Portis at kahit mas maliit siya rito ay hindi naman din siya gaanong nag-give up ng size. Maya-maya lang po, ayan nga mga idol, napunta kay Portis tong bola at kahit mahusay umiscore to at mas malaki nga si Bobby, eh hindi niya inatake si Thiero dyan. So goods na yan sa parte ni Adou. Pinasa kay Trent Jr. sa kanan at dahil din sa help niya, napaspin ng di oras tong si Trent Jr. papalayo. Props mga idol kay Trent Jr. kasi na-hit niya tong tough na tira kontra kay DK. Pero ang gusto lang din natin ipakita ang angking depensa ni Adou. Okay ang ginawa niya dyan. Makikita rin po natin na isa siyang hustle player at sinulit din niya ang pagiging bigger player kesa rito kay Cole Anthony. Actually, hindi naman po yung laki niya yung nakatulong din dyan sa pagkuha ng rebound, no? Kundi nasundan niya lang talaga yung bola ng mas mabilis. Kita nating masipag din siya. Hindi po ito basket kay Thiero pero pwede tong potential na play para magamit din yung pagiging athletic niya. Siyempre, mag-start yan kay Luka, no? At dinouble siya rito. Then magiging short roll kasi yan kay Jax at siya yung nalibre. Bigla rin po napaswitch si Cole Anthony dyan sa kanya in which yan nga ang tumatao kay Thiero din. Kaya may awareness din siya na pumasok at mag-cut dyan sa loob para baka sakaling mapasahan siya. Parang ganito rin yung play na ginagawa ng Warriors kay Jonathan Kuminga mga idol. Hindi nga lang pinasa ni Jax to kay Adou pero na-foul naman siya. Kita nyo nakapag-follow up siya ng madali kung hindi lang na-foul si Jax. Hindi na siya pinasok sa ibang quarters mga idol at dito nung garbage time na lang din binalik. Nagkalituhan sila dito ni Smith Jr. sa pagbantay sa perimeter kasi nag-switch na si Thiero dyan pero biglang umangat pa rin si Smith para makidouble. Feel ko pagkakamali kay Smith yan at dahil dyan nawala sa postura si Thiero at itong mga legs niya ay kita nating nagko-cross na. Madali nang mabit yung depensa mo kung ganyan kaya nag-ala Brunson si Mark Sears dito at nag-step back midi siya. Though na-contest pa rin naman ni Thiero to pero in rhythm na yung tira mga idol. Kasi dito no, nung alam niyang solo niya yung man niya at walang switch na mangyayari, na manage naman niya na wag tong paatakihin dyan sa una niyang atake at napaback down niya si Sears, which is good defense nga kay Thiero. Salamat kay Bronny, nakuha po ni Thiero yung unang puntos niya at the free throw line buhat nitong pag-challenge po ni Andre Jackson sa kanyang tira sa loob. And kay Bronny rin po nanggaling tong unang bucket niya sa kanyang NBA career buhat ng isang fast break dunk. Ito talaga yung mae-expect mo kay Thiero mga idol. Athletic kung athletic din siya at kayang makipagsabayan sa talunan sa kahit kanino. Kaya rin siguro nagustuhan ng Lakers yan kasi ang laki ng defensive potential. Sinabayan pa siya ni Andre Jackson dito na isa rin namang uber athletic player.
Bali yan mga idol, almost 5 minutes lang din kasing naglaro tong si Adou Thiero, no? Syempre kailangan niya ring i-earn ang kanyang mga minuto. Pero nabigyan din siya ng chances game at walang Marcus Smart and Rui Hachimura. Walang hype-hype tong video natin mga idol ha, pero ako personally, nagustuhan ko yung athletic ability niya dahil doon sa dakdak. And syempre, yung defensive potential din. Maliit na sample size pa lang yan, 4 points and 1 rebound lang po ang kanyang stats this game. Kaya hopefully next game makita muli natin siya ng mas mahaba pang oras, di ba? Kaya ano po masasabi niyo sa bagong rookie ng Lakers na ito? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.